Ito po yung um, party list na isa lang, isa lang na House bill ang ipinasa or ang uh, isinulong kumpara sa more than one hundred ng Kabataan Party List. So ang ibig sabihin, inutil daw etong party list na, iso, na ito. Sa ngalan lang kasi ng Duterte or ni Duterte. Kaya ayan at nakakalusot. Pero ngayon, nako, tatlo. Three set seats in the coming twenty-eighth Congress sana. Paano na yan? 'Di ba? Ito naman daw ay expected na itong isang ito. Siguro alam nyo rin kasi sa sarili nyo na meron kayong dapat harapin. Hindi kayo dapat makapwesto sa Kongreso. Kaya nga expected nyo na eh. Mm, ayan. Comelec cancels registration of Duterte Youth. Ibig sabihin, wala na, burado na etong party list na ito. Katulad ng pagkakabura <laughs> kay Digong. O ano daw, pwede naman daw kayong mag-file ng motion for re- reconsideration. Kaya lang kasi nalalapit na at mahabang proseso yan. Ano ho? Nalalapit na ang proklamasyon. Nalalapit na po ang twenty-eighth Congress. Masaklap. Hmm. Sabi nga ng mga kababayan natin, yung mga ganitong, uh, ganitong hakbangin, ito po ay nagpapatunay na merong hustisya, merong proseso, nasa ayos na ang ating bansa at lalo pang malalagay sa ayos ang ating bansa kung tuluyan na ngang ma-impeach si Sara Duterte. Yan po ang kagustuhan, yan po ang hinihiling ng mga uh, ng nakararaming kababayan natin. Nakararami. Hmm. Commission on Elections Chairperson George Garcia on Wednesday, uh, June eighteenth, confirms that its second division, with a vote of two zero or two one, has ruled to cancel the registration of the Duterte Youth Party List. Garcia, Garcia says the group can still file a motion for reconsideration. Number two, ang mga ulupong ni Digong. Number two, ah. So kahit papaano, marami pa rin ang nagoyo at nabudol na itong Duterte Youth na ito. At ang balita nga natin, hindi naman talaga mga youth ang nire-represent na itong mga ito. Dahil ang totoo, naandyan yung mga yan para kahit papano madagdagan yung bilang ng mga taga-suporta ni Sara Duterte at syempre nga ni Digong. Pero ang pinakalayunin ng mga yan ay manggulo, mang red tag, at kung ano-ano pang kawalang hiyaan. Oh, hindi talaga kayo bagay diyan.